Ay, magandang araw, magandang gabi po sa inyo mga minamahal kong followers, mga taga-subaybay, at sa mga, welcome to my vlog naman po sa mga hindi ko pa subscriber sa aking YouTube channel. Ay, ako nga pala po ay naririnig sa aking pinsan. Aray, ang Kuya Daur, aray, kumpare kong buhaw. Ay, nakakita ko sa kanila ng kakwatay. Yung kakwatay dito sa Batangas ay, ma ay Madre Cacao. Ayan, Kuya Daur, pa-picture nga.
Ah, sige.
Pa kuha ng video. Yan. Ito po yung kakwatay o Madre Cacao. Ay, uh, sa hindi pa pa po nakakaalam, alam nga po ninyo, itong dahon ng kakwatay, kukuha kayo ng ganito. Pwede ninyo yung sipilay ng tangkay. Yan. Ganito pa. Kukuha kayo ng kakailan. Kung halimbawa, ito po ay napakagandang kalburo. Halimbawa po sa saging, tumiba kayo ng saging, napiling na ninyo. Pag inyo pong ilagay yan sa isang lalagyan, halimbawa po yung sako, ilalagay po ninyo yung saging, tapos ipapalibutan po ninyo nitong kakwatay. Ay ito po ay mabilis magpahinog po sa saging. Ito pong kakwatay.
Ay, oo nga, oo. Tama, tama.
Sa loob po ng twenty-four oras, kung magulang na magulang po ang saging, ay tiyak po, manibalang po yan. At sa loob, at makalipas po ng ilang oras, pwede na po inyong kainin. Huwag lamang po yung murang saging. Hindi lamang po sa saging. Pwede po yung gamitin sa mangga, sa iba't ibang uri po ng prutas. Ay siyempre, pag ito inyong ginamit, hindi na kayo magagastusan. Hindi na yung ating produkto, wala nang kayong, wala nang chemical.
Mm, hindi ka na bibili ng
Napakasarap pong kainin. Subukan po ninyo. Ay, ako po yung laking bukid. Nung una, hindi ko ito alam. Ay alam ko po niyo kung saan ko ito natutunan. Sa mga taga Mindoro, nung ako'y nandoon, yun ang ginagamit nila. Kaya salamat po sa mga taga Mindoro, sa mga taga Victoria po, ang nagturo sa akin, sa mga kaibigan ko sa Barangay San Gabriel. Yan, ito po sa mga natutunan ko sa inyo. Ang gumamit ng kakwate sa pagpapahinog ng mga halaman. Sige po, bye-bye. Ingat po kayo. God bless.
<laughs>